Involve ako sa pagmumulat ng mga kabataan at
Ano po ang gusto niyong mas sabihin sa mga kabataan para makapag-ambag sila dito sa target lang, sa nakikita niyong vision on clean government?
Let's start with voting wisely. Kasi ang laki ng porsyento ng kabataan ngayon na boboto.
Opo.
Kumbaga sila nga ang ano eh, sila ang magdidikta ng eleksyon na ito. Sa laki na ng populasyon ng kabataan. Kaya nga ang focus ko talaga ng engagement, kabataan eh. Not so with the ano, hindi naman porke sila yung marami, hindi mo napapansin yung ibang sector.
Opo.
Pero ngayon talaga mas involved ako sa pagmumulat ng mga kabataan at magugulat ka naman, lahat ng mga nakakausap ko mga kabataan, ano, mataas ang awareness sa gobyerno. Siguro nga dahil nga sa impact ng technology na yan, mas informed sila.
Oo. Yes po.
Hindi ko na kailangan magpaliwanag na mahaba eh. Kasi kagaya nun, meron lang akong kinuwento, o kumusta, botante ka na ba? Natatanong ko. Botante ka na ba? Opo, taga saan ka? Taga dito. Taga sa ganitong